Hello. <clears throat> Good afternoon, ano? Dito po ako sa DECA Homes kasi nahihina ako. Ayan. Nahihina ako, hindi ko naman. Kaya nag-ihina ako dito, umakyat ako. Ang daming salamin, no? Ayan. Ayan, ang dami. Ayan, no? Maraming salamin. Salamin, salamin. <laughs> Ayan. Ha? Salamin, salamin. Dito pag medyo matatakutin ka, sa totoo lang, pag medyo matatakutin ka, matatakot ka rin eh. Kasi sa dami na salamin. <laughs> Yan o. Matatakot ka talaga. Ano? <laughs> Kahit saan. Naalala ko yung pelikula ni Bruce Lee. Yung Fist of Fury. Puro salamin. <laughs> Okay. Labas tayo. Ayan. Palabas tayo, ano? Dito tayo sa DECA Homes. Dito sa may Vitas Street. Ayan. Nakaraos. Nakaraos na po. <laughs> Iingi ako eh. Yung pinanggalian ko, nahiya naman ako mag-iihi. Ayan. Sa ano po ito, si taas. Second floor. Dito po kasi yung CR. <laughs> Dito lang ang problema. May exercise ka rito. Mahaba-haba yung lalakarin mo. Ayan. Oh, pero pa tumatakbong kabataan, mga bata. Ayan.
Wala kayo nagmumulto rito. <laughs> Kasi mga bakante dito eh, oh. Wala kayo nagmumulto dyan pagkagabi. Malamig, aircon eh. Tsaka, parang gusto umulan.
Oh, nakaswerte. Happy New Year, sir.
Happy New Year, sir! Oh.
Yee! Happy New Year.
Ano pangalan mo, sir?
SGF Teodorico.
Ayan. Taga saan ka, sir?
Ah, Happy New Year, ah.
Taga saan?
Taga Tondo, Guardia po.
Dito?
Oh, dito sa Deca Gold.
Ano, wala mong multo dyan?
Ah, ewan ko, wala naman, di ba?
Eh kasi wala bakante eh.
Oo, eh, walang tao. Pero wala pa naman.
Madilim eh.
Awa naman Diyos.
Walang ilaw.
Wala naman, wala.
<laughs> Sabi ko, baka may lumalabas na multo.
Hindi, wala. Wala rito. May ano na ako, isang taon na ako mahigit eh.
Wala ka nakita.
Wala naman, awa ng Diyos. <laughs> Okay, Happy New Year, ah!
<laughs> Sige po, Happy New Year din.
Yeah.
Ayan. Siyempre, obvious lang dahil matagal na yung bakante. Bakit hindi nabubuksan? Kaya iniisip ko, baka may multo. <laughs> Mga multo. Okay, may titignan tayo rito. Ano? Total, nandito na tayo. Magtatanong din ako rito. Dito sa Mr. DIY. Yung para sa... Dito po pala, merong opisina rito. Ngayon, walang opisina, linggo. Yung Pag-ibig, oh. Ayan. Tungkol sa Pag-ibig. Pwede kayong mag-claim dito. Alam, yung mga gusto mag-loan ng Pag-ibig. Patungkol sa bahay. Housing ng Pag-ibig. No? Ito, oh. Ito naman, mga bangko. Bangko. Ayan. Tanong natin dito. Tanong natin dito sa gwardiya. Baka sakali meron tayong mapagtanungan.
Hindi na, tama na yan.
Nagtanong tayo dito sa ganito para sa Para sa lababo. Nagtatanong na ako para di na ako mahirapan. Ganon din naman eh. Ito, drainage grade 5. Ito. Pwede bang i-demo sa akin, brother? Pwede. So, bumibili po ako ng ano, yung panlababo para matapos ng problema. Eh, kanya lang hindi ako marunong siyempre, kaya nagpapaturo ko sa dito, yung kanilang tauhan. Siyempre, masigit silang may alam. No? Eh, ayaw ko naman umupa ng tubero, siyempre, mahal. Eh, kung kaya ko naman, maturuan ako, makakatipid ako. <laughs> Basta nga lang po yung butas dos. <laughs> O, dito po sa DIY. <laughs> Kaya nung nakita ko, eh, sabi ko magtanong ako, baka sakaling meron at makabili na. <laughs> At magawa ko na yung lababo. <laughs> Opo. Dito tayo ngayon, ha? Kasi mahirap na pag binili mo, hindi mo maisosoli ka agad yun eh. Kaya ito, dito po sa Mr. DIY. Buti meron. Ah, yan. Dito po sa Deca. Deca Homes. Ayan, meron pa silang mga pamasko. Kanya lang, tapos na yung Pasko. <laughs> Tapos na, ika nga. Ayan. Christmas. Ito po, ayan. Ayan. Kaya, ganun lang. So, <clears throat> at least hindi naman mainit. Kahit pa paano, presko. Kahit nandito. Total, nandito na rin lang. Ayan, yung mga ito, pag commercial ito, pagpapamilya ito eh. Hindi nila sinasayang. Ano?